Magandang uh, umaga mga kabertudes. Ngayon po ang ipapakita ko sa inyo ang mga gamit ko na uh, tested ko na. Ito po yung dala-dala ko lagi. Eh, ito ay nagbibigay din ito ng uh, uh, proteksyon. Itong mga ipapakita ko kunti lang, pero ito po yung mga tested ko na at subok ko na. Ito yung una, <clears throat> yung uh, linta sa dagat, o para po siyang may buhok sa dito, may mga buhok-buhok po yan. Kung makakita kayo, itim po siya pero ito puti. Ayan po. Yan po ang legit kong uh, nagamit. Ito ay swerte din ito pag meron kang ganito. Kung uh, minsan tayo ay naghahanap po tayo ng Uh, <clears throat> uh, naghanap po tayo ng uh, pera. Kung wala tayong pera ma mapagkunan, ito po ay himas-himasin nyo po ito. Yan, himas-himasin nyo. Kasama yung ito, yung lagpasan natin. Ito, nakita, nakita nyo na to, dati pa ito. Ito yung uh, dala-dala ko na na ano, lagpasan. Ito ay kinikwintas ko na may muka. <clears throat> Hinihimas-himas ko ito na magkaroon po tayo ng uh, swerte sa pera. Pag meron pa meron po kayong uh, kailanganin ay makapagbigay bigay sa inyo ng swerte. At uh, sa tulong din sa ating taimtim na pagdarasal sa ating Diyos Ama na tayo po ay masolusyonan yung mga problema natin. Hindi lang sa pera, kundi sa mga emerensya, uh, makakatulong po ang mga hawak natin na mga gamit o mutya. Ito po yung dalawa. At ito, <clears throat> para po siyang buto ng kalamansi, pero ito hindi po kalamansi, kundi ito ay uh, makukuha po ito sa uh, dagat. Ito po ay libon na ano, libon na shell. Ito ay swerte din ito. Pag meron kayong lakad, papunta kayong uh, papunta kayong uh, mamimingwit kayo o di kaya uh, kahit sa dagat <clears throat> o business, makakatulong din ito, makapagbigay sa inyo ng swerte. At ito ay subok ko na din ito na pwede itong gagamitin gamot. Ibabad lang sa maligamgam na tubig at saka iinumin bago po kayong aalis ng bahay. Ay makaramdam din kayo ng paghihilo. Mahihilo po kayo, makaramdam po kayo ng parang nahihilo po kayo dahil po yung kapangyarihan niya ay mapasa iyo. Na nasubukan ko na to. Minsan ay matamlay po tayo, uminom po tayo ng ating sariling gamit na mutya. Ito, para po siyang may muka, may mga bungo. Ito ay lagpasan, crystallize, o tawag ditong <clears throat> batuara. Crystallize po yan.
Yung baliktaran yung mukha. Ayan. <clears throat> Ito, gamit ko na din ito, na ito'y binababad, binababad ko ito sa maligamgam na tubig, tapos uh, iniinom. At saka ito ay dagat din ito na tamilok. Ayan. Ito ay may ano po siya, may gamit <clears throat> sa uh, tagaliwas bala. Uh, hindi ko pa siya na-try sa bala. Pero ito, na-try ko na ito sa tagabulag. Kahit ito, uh, simpleng bato, ay magkaroon ka po ng uh, proteksyon kahit ganito lang. Kasi bato na po siya. Uh, ito may ano din siya sa kabal at kunat. Pwede ito pang sangkap sa ating mga bao. Kaya <clears throat> may nag-request sa atin, nag-order ng bao na isang mata. Pangpalaman natin ito sa mga bao. At saka may mga sangkap din ako na ilalagay dyan. Ayan, tandaan nyo po yan. Pero pwede din ito baba, ibabad nyo po sa maligamgam na tubig. Tapos iinumin nyo po yung binabaran niya. Kahit sa limang minuto lang, ibabad nyo. Tapos meron tayong uling. Uling na nagiging bato. Ito ang uling nagiging bato. Gamit naman ito <clears throat> sa mga usog, na usog yung mga anak nyo. Ikiskis nyo lang po ito. Ikiskis nyo po ito. Kiskisin nyo po na parang mga abo. Tapos ilagay sa kalmin. At yun ang isabit sa anak ninyo, sa mga bata. Kasi tested po ito. Meron din itong uh, swerte. At uh, gamot din ito sa mga kahit anong sakit gawa ng mga palipadangin. Sa tigal po. At ito ay ginagamit ko kung masakit yung noo ko. Tinatapal ko ito. Hinihimas ko muna, tapos lagyan ng langis at itapal doon sa kung saan banda yung aking naramdaman ng uh, init o sakit. <clears throat> Tested po yan.
Ito naman, <clears throat> may mukha po siya, parang bungo, parang alien o ano. Ito yung bibig oh, ma bibig, parang matanda. Tapos ito yung mata, ayan, parang matanda. Kaya ito ay uh, magnetic, magnetic po ito. Tapos baliktaran, baliktaran na may mukha. Ito yung isang mata lang. Ito yung isang mata niya oh. Ayan oh. Yung isang mata niya. Ayan. Ito ay bit-bit ko ito, dalang-dala. Nilalagay ko sa pulang tela. Dahil ito ay kapit na kapit yung pera o money magnet. Ang sabi nila yung kidlat daw ay uh, mahirap ka daw makahanap ng pera pag may kidlat. Pero para sa akin, hindi ako naniniwala sa mga ganyan. <clears throat> Dahil ang kidlat ay magbibigay din ng swerte. Kasi magne- magnetic po siya. Para po yung customer mo, pag andyan yung customer mo, parang hinihila po ng kidlat papunta sa inyo. Kaya <clears throat> depende naman sa paniniwala, respeto din natin sa mga naniniwala. Kung anong paniniwala nila, respetuhin na lang natin. Huwag na lang natin sila husgahan agad. Huwag na lang natin silang pansinin. Kung ano man ang sa kanila, kung anong content nila, respetuhin na lang natin. Kaya huwag na lang natin pakialaman kung anong sa kanya, bahala siya. Papanan- pananagutan naman niya sa ating Diyos Ama na kung uh, nagsasabi siya ng uh, kamalian o o tuwid man yung darana, daraanan niya, okay lang. Basta ay iba-iba yung paniniwala natin. Bawat isa sa atin may paniniwala. Hindi naman yung paniniwala niya, pwede natin na i-adapt yung paniniwala niya kung tama. Pero kung mali, bakit naman ay i-adapt mo yung mali? Dapat i-ano nyo lang, i kung sa bagay yung opinion niya, opinion niyang isa, may opinion din yung isa, at saka yung isa may opinion. Pag uh, ano nyo, uh, pagpantayin nyo yung alin doon yung mas mabigat na na ano na opinion. Kung maganda yung opinion niya at saka dito parang maganda din pero may may twist o may kamalian siya. Kung alin doon yung tama, yun ang susundin mo.
Pero wag natin na i ano sa sarili natin o sa mga tao na paniwalaan. Ito, paniwalaan mo, legit to. Pero depende yan sa naniniwala. At depende po yan sa nakahawak na noon o ngayon. Kasi ito, gamit ito ng sinaunang tao. Mga ganito, mga mutya, mga ano, ginagamit po yan ng mga sinaunang tao. Kasi wala pang, wala pa kasing ano, <clears throat> tawag dito, uh, barel o ano, o mga ganyan, itak lang siguro o mga bato na ginawang uh, palakol o kutsilyo. Pero mga bato talaga ay sinaunang tao gumagamit ng mga bato eh. Uh, kinikiskis para maka, magka, magkaroon ng apoy, o ginagawa nilang kutsilyo para makahiwa ng mga karne, o sibat, bato rin yung ginagamit. Kaya ang bato, eh, wag nating ano, wag natin na pagsabihan yung iba na ayan, na, baliw na baliw ka na sa bato, mga bato mo o ganyan, mga wag natin ano, at saka wag nating abusuin. Uh, respeto, uh, respeto lang, respeto lang po. Uh, bilang uh, manggagamot o normal na tao, respeto lang po yung ano natin, kay ang hangad natin. Kung ano man ang nakikita nyo o manonood man kayo, huwag po kayo mag-iwan ng masamang komento sa opinion nyo sa isang vlogger o sino mang nagpo-post ng mga video. Huwag nyo pong ano, husgahan agad. Kasi uh, kung alaman natin ng mga dinaanan yan, pinagdaraanan niya, kung may ma- mga mapait man siyang dinaraanan, huwag na lang natin husgahan. Kagaya ko, kung may na, na din, dinaanan man ko na mas mapait pa sa, sa dinaraanan mo, uh, ay importante, respeto lang. Nirespeto ko din ang respeto sa akin. Kaya wa- wag na lang po tayong mag uh, ano pa, mag-iwan ng komento ng masama. Kaya ako, kung sino man ang nagkagalit sa akin, hinahayaan ko lang yan. Hinayaan ko lang sila kung ano man ang sasabihin nila. Siyempre, masasaktan ka din eh pag ma, ma ano mo, mabasa mo yung mga komento nila na parang uh, parang ano eh, parang may mga pangbubuli. Kaya ako, hindi ako nang-iwan ng komento kung hindi ayon doon sa pinopost ko o mga ganun. Kaya, katulad nito, ayan, mga shell na yan. Hindi po yan gawa ng tao, kundi gawa ng kalikasan. Ito siguro nabasag, sobrang nabasag sa hampas ng alon at nagiging natunaw na yung parte niya, ay nagpormada na po siya ng ganyan. Ayan o. Nagpormada na po yan ng ganyan. Pero sa totoo lang, pag ganitong bagay, yung shell na ito, ganito lang po siya. Gina-, ginagamit to nung unang panahon. Ginagamit po ni-, nila amulet o ni-, kinakargahan o binubulsa. Ito ay su-, simpleng bagay pero nakakabibi, nakakabilib yung forma niya. Pwede po siya pangkargahan dito ng mga mutya ng crystallize dito. Pwede mo siya kargahan. At saka pwede mo siya pang lagyan ng pangsabit para mag-, magiging kwintas na po siya. Ayan. At saka ito, ito yung isang mata, ginawa kong tres pico. Kasi lagi lang, uh, bilog yung ginawa natin. Kaya ito naman yung tres pico yung gagawin natin. Tres pico yung gagawin natin na lagyan natin ng palaman. Ayan. Bali ang nag-order nito, uh, anim. Kaso wala na akong, uh, ano, mapagkunan ng isang mata na anim. Ayan. Pero may, may nag-chat na sa akin na meron siya dun sa pinagkunan ko. Kaya kukunin ko na lang. Kaya ito yung anim nito, ito'y pinagawa sa akin. Ay gagawin ko pa lamang to. Uh, hahanap pa ako ng mas maganda at saka matitibay na mga mutya na pangkarga. Mga bato umo na maliit lang. Bato umo, mutya ng tubig. O kasi yung mutya ng tubig, uh, mabilis dun, mabilis din yan na uh, gagaling yung pasyente pag meron po siyang karga ng ganun. Ay mas-masin lang kasi meron din siyang tagabulag ang mutya ng tubig. Ang bato umo may tagabulag din. Ang uh, kahoy nagiging bato may tagabulag din yan. Yan po. Meron din akong meron din akong uh, kakilala eh. Ay muntik na po sila na, ito ay kwento ko lang ha. Muntik na po sila na bangga ng malaking truck. Eh nung ano siya, umilag po siya, eh tinanong yung asawa niya, bakit ang ano natin eh, na, layo pa lang nakikita na tayo. Eh bakit hindi po tayo nakita ng truck na yun? Sagasaan pa tayo.
Siya, umilag po siya, pero yung yung makabangga sa, sa kanila nung umilag, hindi din umilag kasi hindi rin sila nakikita. Tapos nung nag-ano na po siya, naggihit lang sa gilid, yun, uh, nag uh, ano sila, nag uh, nagtinginan kung bakit po sila na nagtaka. At saka nagtanong po siya sa akin, anong uh, ibig sabihin ng isang tagulilong? Kasi tagulilong yung sinabi ko sa kanya noon. Yung tagulilong ay tagabulag din yan sa Tagalog. Ang tagulilong yan po ay hindi makikita. Kaya yung umi, yung nag-effective yung yung gamit niya nasa tagabulag. Uh, example, pag may tagabulag, ibig sabihin may may ano po yan, may may kalaban. Kasi pinoprotektahan ka ng gamit mo. Uh, kahit sasakyan ka, ibig sabihin may nakasunod o nakabantay sa inyo. Kaya yun nag uh, gana, gumana yung tagabulag sa kahit nasa loob ka ng sasakyan, kahit nga nakamotor ka, hindi ka makikita. Ako, na-try ko na yan pag nakamotor ako na may checkpoint. Eh, siyempre, siyempre sa, sa checkpoint, siyempre wala akong helmet. Eh, naka-sinilas lang ako. Kaya diretso lang, marami pang ano, highway patrol pa ang uh, nanghuhuli. Kaya diretso lang ako, hindi lang ako, hindi lang ako lumingon. Tapos ay wala, walang nakapansin sa akin. Kaya yun. Uh, kaya ang mga wag nating uh, mamamaliitin yung mga mutya. Kasi kahit mutya lang yan, may kahalagaan po yan sa mga gamit karga. At uh, uh, especially sa mga ginaga- ginagamit mong dasal para basbasan yung mga gamit mo. Yan po ay tested, tested ko na yan. Pag uh, isang mata, walang mata, yan po ay mga bao na walang mata, bao na isang mata. Yan po, tested talaga yan. Kahit walang palaman, pero gumagana din yan. Gumagana po yan. Basta buong paniniwala at kung ano paniniwala mo, yan, paniniwalaan mo. Huwag kang mag-alangan sa iyong gamit. Pag nag-alangan po kayo sa inyong gamit, mismo yung gamit na alangan po kayo, huwag nyo lang suotin kasi mapapahamak po kayo. Kasi alanganin ka o fifty fifty yung paniniwala mo sa gamit mo. Nakasuot ka lang ng, ng gamit mo, tapos iniisip mo parang uh, hindi, hindi buo. Dapat buong loob, buong tapang. Dapat yun ang gagawin nyo. Huwag nyong uh, isipin na baka o, o baka. Eh, yan ang mahirap pag baka na yan. Baka magmumu na yan. Ayan po mga kabertudes, uh, yan mga gamit ko. Yan mga isang mata. Ito, nagtaka ako bakit puti. Kasi lininisan ko, puti pa rin yung lumalabas. Hindi po siya kagaya nito. Eh, lumalabas. Ito ay puti. Puti talaga, hindi naman. Luma naman to. Ayan. Puti yung ano niya. Pero okay naman yan. Basta puti. Ayan. Ayan mga kabertudes, hanggang dito lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay. Shout out muna pala tayo sa kay Madam Katis Closer, Ginaline Sigua, Ria Parulan, Nanay Sue, Mary Jane Alberto, Mary Usay, For Heart, uh, sa kay Alexandra Chanel, Mickey at Leo, sa kay Muni, uh, Jacob, Ricky, Sinon, uh, shout out. Shout out sa kay <clears throat> Leo Are, Musang. Uh, shout out sa kay Spark Galban. Shout out sa Pamilya Talio. Uh, sa mga uh, Galino family, shout out kay uh, uh, Tippens Vlog, sa kay uh, sino pa dyan, si Paraon, shout out sa iyo bro. Shout out din sa kay uh, kaibigan natin, sa kay Alfredo Baisan Junior, shout out sa iyo. Uh, shout out din sa uh, mga kaibigan natin, sa kay Fidel uh, Servito, shout out. Shout out sa kapatid ni Mary Usay, kamusta ka na dyan? Uh, shout out nga pala sa sa uh, misis ni uh, Fidel uh, Servito, shout out. Shout out din sa kay uh, uh, Rosemary uh, Rosemary Galino, shout out. Shout out sa kay uh, sino pa? Ims, sa kay Ims Sabigan, shout out. Kay Lipski Ari, kay Debs Ari, shout out kay Cheryl Ari, kay Jelros Ari, Stephen E, uh, uh, Margaret Stephen E, shout out.
Shout out sa kay Queenie Jimena, shout out. Kay Parinads, shout out. Sa kay Marian, shout out. Sa mga, sa dalawang anak niya, shout out. Shout out kay Silani de la Cruz. Kay uh, <clears throat> sino pa? Neil, shout out. Kay Emma D, shout out. Shout out kay Jeromino uh, Infante, shout out. Kay uh, George uh, Fernandez, Ervin Fernandez, shout out. Ronald Sanchez, kay James Torrea, shout out. Kay Alma Can Can Canas, kay Tilma Ramos, shout out. Uh, kay Saldi Sabog, kay Tony Puida, Batubuhay Mutya Hunters, shout out. Kay Mangyan T V Vlog, kay uh, Nunes Vlog, shout out. Uh, shout out kay Apollyon Landin Landicho, shout out. Kay Hal, uh, Handro Britney, shout out. Rico Mariano, shout out. Kay Joseph Casin, shout out. <clears throat> Kay G Relib, shout out. Kay Jocelyn Langaman Sanggalang, shout out. Kay Jewel Gasbini, shout out. Yun lang mga kabertudes, shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat. Paalam.